Hello! Huh, sobrang init. Kakatapos ko lang magbiniga sa TikTok. Ah! Pakainit talaga, te. Kakatapos lang ng bagyo, pero yung init talaga, hindi hamak. Ay, paano? Pasayaw-sayaw pa ka. Ish! Ito nga pala yung outfit ko, yung pagti-TikTok ko, ganyan. So, nag-shirt lang ako ng white para merong mas maganda siya dyan. Pangit pa nga niyan sa likod eh. So, tanggalin na natin. Pawis na pawis yung kamay ko. Tingnan niyo na yung balahibo, oh. Oh, te, yung balahibo ko. Sobrang pawis. Hmm. Sobrang pawis talaga siya. Alam mo, sobrang favorite ko talaga yung ganitong design. Kasi alam mo, nasusuot kasi to siya. Nasusuot ko siya dito sa paa ko. Ganyan. Pag nagpapants ako, ganyan. Sinusuot ko siya ng ganyan. Anyway, pwede talaga siya. Totoo. Double purpose talaga siya. Ay! Papakita ko sa inyo kung paano siya ka-cute. Ganyan siya, oh. Yan. Something nakaganyan. Diba ang cute niya? Mm. Nakaganyan, oh. Diba? Sobrang cute niya. Ouch! Hirap tanggalin. Yan. So, bibili pa ako nito online. Siguro mga black or brown. Kasi white talaga kasi. Pero ang, ang ganda niya i-partner sa anong klaseng kineme, mga outfit. Sobrang gulo pa ng table ko sa likod. Tingnan niyo. Ayan o, sobrang dumi pa ng table ko dyan. Kasi wala pa akong oras talaga sa pag-aayos. Siguro baka next day, I try my best to clean my room. Nauna ko pa yung pagtitiktok ko. Tapos pagpapalit na rin ako pala ng bedsheet ko. So, pagpapalit na rin ako dito kasi masyado na siyang luma at papalitan ko na rin ito. So, anyway, for now, eto lang. Nagtitiktok-tiktok lang ako dito mga ante. Cute ba ng outfit ko? Hmm. Naka-short lang ako tapos yan. Kita yung ating pinaka-kilikili power. Kita yung ating armpit sa suot na to, syempre. At yun yung number one talaga na applicable dito. Tapos ang ganda rin ng outfit ko, diba? Yan, I'm so skinny. Anyway, ang cute din to ng bangs ko. Medyo naghaba na siya kasi nung mga nakaraan, ang kingkoy talaga tingnan niya ng bangs ko, te. Mukha talaga akong pipitsugin na ang pangit. Pero ngayon okay na. So as you notice, nag-change na pala ako ng color ng teeth ko. Ng brace rather. Change na rin ako.
Ang straight ng buhok ko pag nakakaligo ako, ante. Tignan niyo naman. Ganda ng hair ko, diba? It's getting long and straight. Kasi I'm not a curly. I'm straight anyway. So, let's do a um, thumbnail. Wait lang guys ha. Mag- magte-take lang ako ng picture for thumbnail. One, two. Pangit. Ito na lang. One, two. Yan, okay na yan. So, ayun yung thumbnail ko. Nilalagay ko dyan para pag nag-search sila sa pangalan ko, yung thumbnail ko yun. So, anyway guys, thank you. Bye-bye.